Hello guys! So, eto na naman ako. <laughs> Update ako ng sa mirror ko. Nandito na. Actually, I thought hindi kailangan ko si James na mag-put up nito. Pero hindi. Hindi ko pa yan nalinisan kasi kaka-open ko lang talaga yan. Diba? Mas ano pa to sa akin. Yan. Ano tawag? Mas mataas pa kaysa akin. Yan siya. Yan. I'm here. Yeah. Tapos, wait lang. Ganyan siya. Pero, for the meantime lang, nandyan yan. Kasi, ilalagay ko siya sa side or somewhere. I don't know. Yan. Sobrang taas niya actually. Pero, hindi naman siya scary kasi very, ano siya, firm. Hindi yung akala ko kasi very soft lang. Hindi. Tapos, nag-change ako ng setup sa sofa. So, ilalagay ko muna. Huwag niyo munang <laughs> tingnan yung mga glasses kasi hindi ko pa yan nawawipe lahat. So, yan lang muna yung setup. Let's see kung babaguhin ko pa siya. But so far, parang okay naman. Kasi may space pa din naman to walk going sa garden. Tapos, dito, of course, mag-change kami dito ng, lalagay ko siya ng TV. Tapos, siguro, pag wala ng Christmas, I mean, hindi na Christmas, dyan yung mirror. Yeah. So, yes, check ko nga. Ang pangit pa naman ng aking outfit today. Oh my God. Pangit ng outfit ko. Oh my goodness. Yan. Yan siya. Tapos, eto, may binili akong cover na gray. Kasi if you notice, yan, gray yan. Yung aking ding dining set is gray, diba? So, I'm thinking na palitan din to ng gray color lang. So, pakita ko sa inyo mamaya-maya yung color ng aking, oh, yan, diba? Pwede tayo mag-OOTD dito. <laughs> Wala nang TV. Nilagay ko lang siya. Actually, kahit i-remove ko tong vase or vase, magsistay naman siya. Pero, I like to make sure lang. Kasi, you know, tingnan nyo, very firm to. Original price nito, sa The Range ko to binili. Original price nito is 130 yata. Yeah, mura lang siya. £130. Tapos, binili ko siya ng £90 kasi Black Friday sale nga, di ba? Naghintay ako ng another sale para sa aking Hoover. Pero, I remember, yung Hoover pala namin sa kabilang bahay is Hiti, hindi pala Henry. So, baka Hiti na lang din yung bilhin ko. But I'm not so sure kasi nga I preferred si Henry. Oh my God. <laughs> So, yan. Pakita ko sa inyo yung aking binili na Cover nito. Check natin kung maganda ba or hindi. Okay, para medyo, kasi tingnan nyo guys, medyo hindi siya as in super okay, no? Kasi ito, light gray, ito, cream. Ito, no? Tapos, may in-order na din akong blinds dyan. Dito wala pa kasi I need to check kung kaya ko ba or hindi. Para pag hindi, isa lang yung blinds na masasayang kasi almost 35 pound din. So, yan yung ating picture now. Ito yung binili kong cover, guys. Tingnan nyo. Gray siya. So, tingnan natin kung okay, maganda ba or it's not good. Kasi pang-cover talaga to siya ng sofa. So, let's see lang. Stretchable siya. It's easy lang actually to put it. Look. Pakita ko more sa inyo ha. May <laughs> dito kasi yung aking mga things kasi wala pa tayong lalagyan. Yan. So far, so good. Yan, meron yung ganyan. Para mag-keep. Yan. Actually, parang okay naman siya. I don't know lang, maganda ba yung kulay or wait, ganito. Ganyan. Para mas nicer. Yeah. Ganyan. Okay. Para dito sa, yan ay. Para dyan sa back. Yan. Okay. Eto naman. Actually, mayroon ka pang ilalagay sa down. Para, actually, it's actually good din. Pero hindi siya as in yung gray na gusto ko. Yung gray na, meron pa siyang ganito ay. Para pwede mong i-tie sa down ata. Check ko mamaya. Tapos eto naman, ito yung ilalagay ko dito para mag-keep siya here. Yan. Dito. Yan. Parang okay din siya, no? Hindi siya as in super yung pangit na cover. Ang advantage nito, it's velvet din. No? Parang hindi naman siya obvious na. Tapos here, lagay ko siya dito just to hold it. Yan yung purpose niya, to hold it. Maybe one here. Tapos, isa dito. 6 pieces yung ganito niya. Yan. Maybe one here or no. Just here. One here. Pero nag-hold naman siya dito. And maybe one here.
Kung saan-saan na lang. <laughs> Shall we just to make it? Yan. Maupo nga tayo. Oh, actually, I feel like I like it. Hindi siya yung gusto kong gray. Kasi yung gusto ko talaga na gray is light gray. Same dun sa bed, guys. Wait lang. Saan ko to ilalagay lang isa? Last. Yan. Ang gusto ko talaga ang kulay, guys, is eto, ganitong kulay. Yung gray na gusto ko. Pero, look at that. Ah, okay. Kailangan ko lang i-fix yung down niya. Kasi masyadong ganyan. Okay. Yeah, it's good. Ah, ipakita ko sa inyo mamaya yung sa bed. Dahil hindi ko din siya gusto yung kulay niya. Kaya baka bumili ako ng <laughs> another bed. Kasi, ano siya, para siyang charcoal. Yeah. Ito naman, parang charcoal din. Oh my God, baka <laughs> dining table ko na lang yung palitan ko. Pero gusto ko talaga is ganyan. I don't know. I want to be happy. Pero actually guys, ngayon kasi, to be honest, ako talaga before, very frugal ako. Yes, super, super frugal ko na hindi talaga ako magastos talaga ng, like, yung mamahalin, ganon. Pero ngayon, I want to live my life. <laughs> Oh, I want to live my life. So, gusto ko yung mga, gusto ko na before, yun na talaga yung bibilin ko. Like, etong dining table, this is really my dream dining table. Etong sofa, hindi. So, baka soon, pag nagkapera ako, bibili ako ng something that I like. Yung gusto ko talaga is yung parang queen, something like that. To be honest, ang theme sana ng aking bahay is gold. Kasi may ganyan siya na gold. Gold yung feet, mga ganon. Kaso nga lang si James, ayaw niya. Sabi niya, ano ba, gold? Ay, hindi siya mahilig sa gold. Okay siya sa silver, pero ayaw ng gold. Ako, mahilig ako sa gold, if you notice. Yan, mahilig talaga ako sa gold. Kaya, sometimes nagkakaano kami ni sa bahay. So, etong bahay, magiging theme niya na lang is silver, gold, and mirror. Kasi bibili ako ngayon. Pagkatapos nito, mag-order ako ng mirror para sa bedside. Tsaka white. Ganyan, yan. O, tingnan nyo. Hindi naman siya halata, no? I don't know which one is mas maganda. Kanina or ngayon? Yan. Comment nga kayo. Anong mas maganda? Yung kaninang cream or now na gray na siya? Kasi kanina cream. Tapos, eto naman, magka-cover na lang ako ng another kasi meron naman akong cover na gray din. Pero light gray siya. <laughs> Oh God. Yan. Okay. Eh, dito okay naman siya. Dito sa kabila.
Fix lang natin more yan. Tapos, parang dito siguro yun. Dito siguro yung ano, yung isa yan. Maganda to siya. Murang-mura lang to sa Amazon. Yung cover. Or maybe I need to, ano, plancha nito. Kasi, <laughs> sobrang gusot niya. Yan, no? Yan. Tapos yung tela, change ako. Okay naman siya. Yan. I don't know. Nasira ba yung <laughs> sofa natin ng appearance or not? Comment down nga kayo guys kung magki-cream ulit ako or eto, okay lang to. Lagay ko muna to din para mas makita nyo na mas maganda. Okay? Eto na guys. Actually, I decided na parang ayoko siya kasi para siyang very ugly. <laughs> Very ugly. Kaya i-remove ko na lang siya kasi parang tinan nyo ay compare dun sa kanina, 'di ba? Mas better yung kanina kaysa now. I-remove ko lang to kasi meron sila dito yung like nilagay ko na para siya mag-keep talaga. Yan. So, remove ko lang. Yeah, like that. And, palitan na natin. Ito naman, papalitan ko na din to. So, hindi ko na siya, pwede ko siyang gamitin. Bibili ako ng another pillow. Top pillow. Para doon na lang siya. Kasi, para naman I can put it in the down. Pero, ito kasi medyo kailangan mas manipis pa. Para pag may something, may problema, at least hindi ka agad madumihan to. Pero so far naman, pag nadumihan siya, wipes lang yung ginagamit ko, nawawala naman siya. Kaya it's really good. Tapos here, yan muna yung aking plant. I don't know kung ano nangyari sa aking mga plants. Hindi sila healthy masyado. Yan. So, yan lang muna guys. And mamaya, kukunin ko na si Alexander. Ang lamig today. Winter na winter na talaga. And eto, lagay ko na lang to sa room kasi bibili talaga ako ng TV tapos dito para medyo mas malaki siya. Yan. Update, update ko kayo guys para makita ko din to in the future kung ano yung ginawa ko sa bahay. Meron tayong storage dito. Ang ilalagay ko dyan, mga hover, some toys ni Alexander. Tapos, ito yung toilet natin. Very simple lang. Hindi ko pa naayos kasi. Yan. Magbibili ako ng sink, something. I-measure ko pala siya kung pwede siya. Or I mean, you know, okay ba yung bibilhin ko. Tapos maybe here, mirror and mirror. Tapos here, ito yung, may pupunta dito magre-repair nito. Ito lang talaga yung problema ko. Yeah, yan. Nandito na yung tiles. Yung tao na lang na gagawa para dyan.
Yeah. So, yes guys. Update ko kayo mamaya. Tingnan nyo guys, after I remove it, mas better siya, diba? Kaysa sa kanina. Diba talaga? Parang mas gusto ko na talaga yung lighter. Tsaka yun kasi parang feeling old yung sofa natin, diba? Yung couch. Pero pag ganitong kulay, okay na okay siya. Yung mirror, nandyan pa din. Oh God. Christmas tree ko. Hindi mag-focus yung aking Christmas tree. So, yun lang yung update ng aking buhay, guys. Tomorrow, super busy ako. Kasi tomorrow, babalik yung nagre-repair ng sasakyan. Dami kong problema, guys, sa buhay. Hindi ko lang masyadong sinishare kasi for me is madami na kayong problema. So, hindi na ako mag-add ng problema sa <laughs> inyo. So, yung problema ko, problema ko. So, yan. Tomorrow, may mag-fix ng sasakyan. Kasi yung sasakyan na mirror namin, I think I mentioned before na may problema siya. So, nag-contact kami ng magre-repair ng sasakyan, ng mirror. So, 65 per hour plus yung materials is 102 pound. Binigyan na namin siya ng pera. And he will come back tomorrow or Thursday. So, yeah. Pero busy din ako talaga tomorrow. Kasi mayroong activity din si Alexander, which I should not forget. Okay, and then, yeah. Okay, guys. Yung magta-tiles ngayon, kaya nandito ako sa bahay. Supposedly, kung wala akong appointment here sa bahay, pupunta ako ng The Range, tsaka Dunelm. And, kasi meron akong, or B&Q. Kasi sa B&Q may nakita akong ganito ay, basta pang sitting siya. Pag nagpuput ka ng shoes mo, you can sit there and then, you know, like that. So, gusto ko siyang bilhin sa B&Q. Sa B&Q din may nakita akong mirrored bedside table. Click ko lang yung purchase. Kasi sometimes, kasi ang ginagawa ko pag nag-shopping ako, nilalagay ko siya sa add to cart, add to cart, add to trolley, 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 yeah. Tapos, magle-less ako or mag-add ako, something like that. And sometimes hindi ko nakaklik. <laughs> So, kahapon sabi ko, I will buy it na kasi nga mura, baka magmahal. Sometimes they do that, they kid me, you know, magmamahal siya. So, today, kailangan ko talaga siyang bilhin kasi yung origin, mostly ng mirror is, oh no, hindi ko pala siya pwedeng bilhin kasi hindi pa siya assembled. Ah, oh God, yeah. Ito pala, I remember, kaya hindi pala ako nag-pay sa B&Q kasi meron silang mirrored bedside table, dalaw, you can buy £88, pero hindi pa siya assemble. Yung mga assembled na mirror is 150 Pound. So, mahirap kasi pag mirrored yung i-assemble mo, baka ma scratch or hindi tama. You can break it. So, ayaw kong mag-risk kasi sayang din yung 88 pound, diba? So, yun pala, kaya hindi ko siya bibilin. Magbibili siguro ako sa The Range. Or, yeah, The Range. Mga ganun, 150. Mahal siya actually, guys. Sometimes nga, I'm thinking na hindi na lang bibili ng mirrored bedside table. Yung bibilhin ko na lang is yung white bedside table kasi nasa ano lang siya, 40 pieces each. So, 80 pound lang dalawa. Eto, pag mirrored, 150 more or less or 135 yung mirrored each. So, sa dalawa, 270 pound. So, 'di ba? Ang laki ng difference. But, ang dream ko talaga is mirrored na bedside table. So, I am trying to think kung ano ba. Kasi, sinabi ko kay James na, alam mo James, I'm thinking na bumili na lang ng white na bedside table. But deep in my heart, <laughs> deep in my heart, <laughs> English, <laughs> deep in my heart, ang gusto ko talaga is mirrored, and I don't want na bibili tayo ng bedside table now and then later on exchange ko siya kasi yun talaga yung gusto ko. Kasi nga, di ba, I want to live my life to the fullest. Foolish or foolish. <laughs> I want to live my life talaga na gusto ko yung mga nasa paligid ko. Yan. Kasi sa dami ko ng stress, guys. It's time for me to relax. It's time for me to enjoy. Yan. Okay? So, yan. Update ko kayo soon kung finally ano yung binili ko. Mirrored or not mirrored. <laughs> So, yan. Ito na yung couch natin. Hindi ko na siya kakaveran kasi pumapangit siya pag kinakaveran, you know? Yan. Thank you so much, guys. Until next time, I love you all. I love you. Bye.